Good news mga kabiyahero! Magandang buhay po sa ating lahat. Samahan niyo po ako sa biyahe ko dito po sa pamilihang bayan ng Candelaria, Quezon. Halika at samahan mo ako sa biyahe ko and don't forget to subscribe sa Biyahe ni Bro YouTube channel at Facebook.
Sir, thank you ah. Sa YouTube, sir, YouTube. Biyahe ni Bro.
Biyahe ni Bro. Ito, kung ano mo itong turok na to. Yan ang aming general dito. Kailan ang upload niya?
Bukas.
Mga kabiyahero, pinapaganda po at inaayos po ang pamilihang bayan ng palengke at abangan po natin ang bagong palengke ng Candelaria.
Biyahe ni Bro.
Bili nga one fourth na kalamansi.
Magkano po isang kilo nito? Ate?
Ano po, yung one fifty po.
one fifty pesos isang kilo.
Ano po ay two eighty.
Ano pong pinagkaiba niya?
Tamban po at saka tunsoy. Tamban po at saka tunsoy.
Tunsoy, okay po. Salamat po.
Kuha tayo ng ano, oh. Ilalagay sa YouTube. Palengke ng Candelaria, oh. Ayos yan.
Ayos.
Dati po, dalawang piraso dun. Iniwan ko na kami dun. Ang bukas naman. May gaya yun.
Magkano po itong ganito niya, ma'am?
twenty-five po.
twenty-five.
twenty na lang po. Pwede po twenty.
Sir, pinakamura niyo, forty-nine, no?
Ah,
Sa YouTube, YouTube ate. Magkano po itong ganito niyo, ma'am?
thirty-five.
thirty-five. Thank you po.
seventeen na.
Yan, may mga pagkain. Magkano po yan? Ano ma'am? ten pesos lang. Sa plastic, nakalagay plastic or sa baso? Sa baso. Kahit ano po dyan, ten, kahit ano. YouTube, sir, YouTube. Ah. Biyahe ni Bro.
Tinapa. Ang ganda ng tinapa. Bago.
Ito, bagong tinapa, may galunggong.
May danggit, may pusi.
Magkano yung pang ano nyo, yung panchampurado?
Ha?
Yung panchampurado nyo na ano?
Panchura. Ang ano di aring ganitong hawot, masarap.
Kano nga daw?
seventy lang ang one fourth. Yan.
Ah, seventy. Di pagka isang...
Pag per kilo, two eighty hanggang two seventy.
Mila, ikaw tataya. Taya.
Ah, two eighty.
Ano yung Ate Mila?
Di po, thank you.
Aring isa, two hundred.
Mm.
Ito, malalaki.
Salamat po.
Ay, mansanas, ah. May mga ubas po din. May mga mansanas.
Bili na kayo po.
Mga sadyang.
Ah,
May grapes din. Ano? Magkano grapes nyo?
three hundred, isang kilo.
Mm.
Ito na naman ang akin, may tuyo at may suka, meron puro tuyo po.
Yan ang pwesto nyo.
Meron din ng bag, lima.
Mm. Sige po, salamat po tayo.
Sa YouTube po yan, palalabas sa T V.
Oo, sa YouTube. Sa YouTube, oo. Biyahe ni Bro, sir.
Ano nga pong pangalan niya? Biyahe ni Bro.
Opo.
Biyahe ni Bro.
Hello, sir. Ayan guys, nandito ngayon tayo sa palengke. May tindahan ng isda dito sa bayan ng Candelaria. Halika, samahan niyo ako sa biyahe ko.
Biyahe ni Bro! Hi!
Hello po.
Hello!
Kano po kilo ng tilapia nyo?
one fifty.
one fifty.
Yes. Bangus, two hundred.
Bangus two hundred.
Dagupan bangus.
Ito, galunggong nila, one twenty. Tambakol, one sixty. Yeah, two hundred. Oh.
Hi po.
Ano po ito? Hindi ba ito galunggong, di ba?
Kalapati.
Okay. Ito po yung, magkano po ito?
one hundred.
one hundred. Yan.
Share, makita kita.
Hmm. Sa ano po, sa YouTube, oh, YouTube, panoorin nyo.
Biyahe ni Bro. Kain po, kain.
Sige po, ayan, nag nagtatanghalian na sila. Late na tanghalian nyo, no? Anong isda to, sir?
Gulyasan po.
Uh, gulyasan? eighty per kilo.
one oh five, sandaan na lang bigay ko sa inyo.
Ayan, galunggong.
Ah, may hipon kayo.
Oh, hipon po.
one hundred po yan, bawat isang tumpok.
Bawat isang ganito. One fourth yan, bawat isang tumpok.
Mm. Nice. Saan po galing yan? Isang, ba isang dagat?
Dalahican.
Kadalahican, Lucena. Ano yung puset?
two hundred.
Mm. Okay. Mm. Ah, ubos na na, ubos na na ho. Eh. <laughs> Shout out sir, shout out.
May naman po bibig.
<laughs> Tayo sa tindahan ng mga ah, may malongganisa rin, no? Longganisang ano to, sir? Longganisang ano yan? Longganisang ano po ito?
Mm, sweet.
Ah, sweet. Parang hamonado, parang gano'n. Thank you. Ano po? Magkano po yung tahong? Sandaan, isang tumpok, isang ano? Isang ganon? Ah, isang kilo. Ano po?
Kain bro.
Ano po ito? Durog tsaka buo. Ano po? Magkano pong ano nyo? Isang ganito?
Singkwenta, singkwenta, kwarenta, treinta, beinte, sampo.
Oh.
Kwarenta, treinta, beinte, sampo.
Mm. Salamat po, ma'am.
Followers ka niya. Atin yung dapat talaga.
<laughs> Magkano po itong ganitong ano?
fifty-five po.
fifty-five. Thank you. Magkano isa niyan?
twenty po.
twenty pesos. Pabila isa. Thank you.
Salamat po.
Sir, dito kayo nakain tanghalian dito? Dito kayo kumain tanghalian? Ah. Mura lang tinda, no? Ang biyahe nyo, sir, puro mga Santa, Santa Catalina rin.
Papa, papa.
Ay, lahat yan, mga tricycle niyan.
Hindi kabila mas tagwan.
Ah, mga Santagwan. No. Sige, sir, salamat po. Thank you. Sir, biyaheng ano po to? Biyaheng saan?
Ah, sa ano po? Santa Catalina Sur.
Santa Catalina.
Sur.
Bali, magkano po ang pamasahe?
Bali po ay thirty pesos ang isa.
Isang tao po yon. So, ta- pagka yung special, pagka yung marami.
Pag po apat, pagka apat po ng apat.
Kailangan mapuno ng apat, gano'n. Apat ng apat. Pero pagka sa gabi, may iba, iba rin ang presyo.
Pagka isa, wala na po kami pila sa gabi. Araw lang kami po.
Ah, wala na. Hanggang anong oras po?
Mga seven or eight.
Seven or eight. Tapos nag-uumpisa kayo sa umaga ng
Mga mga five po ay meron na dito bago bago mag alas singko.
meron na rito, no? Ang biyahe niya, balikan, gano'n.
Bubote. Ito lang kami ruta.
Santa Catalina.
Santa Catalina.
Walang biyahe mga San Juan dito, wala, no?
Sa naman po? Ay, wala po.
Oo, hanggang Bantilan, wala, wala rin, no?
Wala po.
Hanggang Santa Catalina lang, no?
Santa Catalina lang po ang aming sadya yung aming ruta.
Hmm. So, basta tatlo, aalis na kayo.
Apat po.
Apat, pagka special ay
Pag special, ay di one twenty po.
one twenty.
Oo, bibigay. Bali, apat lang ngayon kasama.
Special, no? Hmm, puro doon lang ang biyahe nyo. Or pwede rin kayo magsakay pagka ibang ano.
Dito po, yung lahat na may logo po nito na Santa Catalina, ay, ay may mga nabiyahe din po ng Santa Catalina, mga swinger, yung mga kuwan, mga nag-Pinoy.
Hmm. Hindi, pwede rin kayo magbiyahe ng ibang labas. Ah, oo.
Sige, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Walang yamit, alam mo na yun.
Sir, ano gas niya? Pula? Pula? Pula rin? Parang motor.
Green po, pula, pwede.
Ah, pwede.
Green, pula, pwede ho yan.
Nakakailang biyahe kayo, sir, sa isang araw?
Depende sir sa pasahero.
Depende, no? Pero pagka malapit lang, yung pinakamalapit.
Ay, marami po nga babalik.
Iba-ibang klase, no? Biyahe ni Bro, sir, ha? Biyahe ni Bro.
Biyahe ni Bro.
Opo, YouTube.
YouTube.
Yan o, yun na.
Tingnan natin mamaya.
Opo, opo, biyahe ni Bro, sir. Sa YouTube.
Ay,
Taga rito kayo, taga rito kayo. Biyahe ni Bro, ha? Panoorin niyo, biyahe ni Bro sa YouTube.
Dadaan pa kayo.
Hindi, mamaya pa nga po pagka-uwi na.
May sakay.
Love! Bakit baby? Takay ko kung pambayad. Wala. Ayaw na mga ayusin pagkain na ni.
Ano yan, habhab, ate? Habhab. Magkano habhab nyo?
Ten po.
ten pesos.
Opo.
Tap, tapos yung, ah, palamig. Araw-araw kayong bukas dito?
Opo.
Thank you po.
Bakit? Sarado ito.
Ayun, si ano.
Mamaya ako, alas kwatro.
Bukas na ulit.
Magkano po isang kain dito, ate? Magkano isang kain, isang order?
sixty po.
sixty pesos. Ah, may kainan dito sa loob ng palengke. sixty. May halo-halo, thirty-five pesos lang.
Malalasing doon hanggang umaga.
Hanggang saan ang biyahe niya, sir? Hanggang saan ang biyahe niyan?
Lutukan lang.
Hanggang Lutukan? Magkano mula rito hanggang Lutukan?
seventy.
seventy pesos. Isang tao yon. So para mapupuno, pupunuin pa ganun.
Ba, pag arkila, di kahit isang tao lang yun. Pero mahal, dalawang daan naman.
Kahit isang tao, seven. Ah, dalawang daan. Pero bihira yung lumakad yung isang tao. Kumbaga, maghihintay pa talaga pupunuin.
Mm. Oo.
Kahit dalawa pwede na lumakad.
Ay, hindi pa rin.
Tatlo, ganun.
Dalawang daan ang minimum.
Minimum talaga. So, maghihintay pa rin talaga, no? Sige, sir. Thank you. Ilang minuto yon mula rito?
Madali lang, mga twenty minutos lang, araw ko na.
Ah, handa na, no? Salamat, sir. May buhay pa ba rito ano to? Itong relay, sir?
Sir?
Buhay pa rin, buhay pa rin ba ito? Hindi na.
Opo, sir.
Minadaan pa rin?
Umaga at hapon.
Ah, minadaan pa rin. Nanggaling saan yung train na yun, sir?
Ah, Calamba po.
Ah, sa Calamba. Tapos hanggang Bicol?
Parang Lucena lang yata po.
Ah, Lucena lang kasi hindi paggawa sa Bicol, eh, no? Sige, sir. Thank you.
Mahirap pala. Ha? Mahirap pag nasa Eh.
Ma'am, excuse me, tanong ko lang. Anong lugar to?
Hindi ko din po alam eh.
Hindi mo alam? Hindi ka taga rito?
Hindi po.
Ah.
Nakaupa lang kami dito.
Ah, okay. Sige. Pero nap napupuno to ng tubig?
Hindi ko lang po alam.
Hindi mo rin alam. Oh. Sige, thank you, ha. Hello, sir. Pwede magtanong, napupuno ba ng tubig to minsan? Pagka nabagyo? Pagka naulan?
Nang, dyan lang ho hasta sa ano, maano yan, maputik.
Hanggang, ah, hanggang dyan lang, napupuno rin, no? Oo. Sige, sir. Thank you.
Pangalan ng YouTube niyo?
Biyahe ni Bro, biyahe ni Bro.
Biyahe ni Bro.
Bro. Sir.
Biyahe ni Bro.
Biyahe ni Bro, sir. Pasensya na, ha. <laughs> Kaya kitang-kita rito yung bundok Banahaw. Ang ganda. Oh, sir.